Sabi ko, "Nanliligaw ba sa'yo si Robin?" "Oh, he's my boyfriend." "Ha? Boyfriend mo si Robin? Boyfriend mo rin ako?" "Yeah, including Aga." <laughs> So, nabaliw ako noon.
Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matapang na naglabas ng sariling bersyon si Kris Aquino para itama ang mga kwento ni Anjo Yllana tungkol sa kanilang maikling relasyon noong dekada 2090. Ayon kay Kris, hindi totoo na 3 weeks lang sila at hindi rin totoo na pinagsabay niya sina Anjo, Robin Padilla, at Aga Muhlach. Giit niya, umabot sila ng isang buwan at wala siyang kasabay kahit ano pa ang mga ibinibintang na love triangle o love square noong panahong iyon. Kinuwento rin ni Kris ang insidente nang ihatid siya ni Anjo sa bahay ng kanyang ina, kung saan may ibang lalaki na nag-aabang. Pero paliwanag niya, iyon ay biglaang sorpresa at hindi nangangahulugang may sabay siyang boyfriend. "Anjo Yllana, you filled my room with pink balloons for our first monthsary. Hindi ako proud, but he said as he started we didn't last 3 weeks, because pinagsabay ko sila ni Robin. Wala siyang kasabay. Anjo, ano ba, we were outside my mom's house, hinatid mo ako, may naghihintay. It was a big surprise for me and you. You left with these parting lines, mukhang nakakagulo ako. FYI, girlfriend ko siya, kahit feeling ko paggising ko wala na. The surprise, girlfriend mo harapan mong binabastos. You don't trust her? Dumalaw ako dahil isang buwan akong abroad, dala ko yung pasalubong ko. Di ba mauuna ka na? I stood unmoving, staring at the floor. Disclaimer, I was 21, Anjo was 23 to 24, Mr. Surprise was 23. Sa mga lumang interview kasi, sinabi ni Anjo na inamin daw ni Kris na sabay niyang nobyo sina Robin at Aga, isang claim na tinawanan noon ni Anjo pero ngayon ay ibinabasura na ni Kris.
Natatawa ako nung araw pagbabalikan. Huwag sana magalit si Miss Kris. Nung medyo kami pa, ano lang naman kami, parang 3 weeks. Nag-break kami ni Kris kasi minsan dumalaw ako sa kanya, nagdala akong flowers. Yung flowers ko parang galing Baguio.
Oh.
May matataas na stem na roses na alam mong galing sa ibang bansa. <laughs> Sabi ko, <clears throat> "Kanino galing yan na roses na yan?" "Oh, this came from Robin." Sabi ko, "Nanliligaw ba sa'yo si Robin?" "Oh, he's my boyfriend." "Ha? Boyfriend mo si Robin? Boyfriend mo rin ako?" "Yeah, including Aga." <laughs> So, nabaliw ako noon.
Samantala, wala pang reaksyon si Anjo sa bagong pahayag ni Kris, kaya mas lalo pang uminit ang diskusyon ng netizens tungkol sa tunay na bersyon ng kanilang past relationship. Sa tingin mo, sino ang mas may kredibilidad sa isyong ito, si Kris na diretsong nag-deny, o si Anjo na matagal nang kwinento ang version niya?